Ayan, ginutom ang person. one twenty. one twenty A M na guys. Ayan, ginutom si boss. Punta kami ng Jollibee. Open ba gani ang ano ang S M? Drive-thru kami. Open kayo. Ah, open pa ang drive-thru?
Wala mo pa. Eh, ito rin eh. Pa.
Ayun, open pa drive-thru. Drive-thru kami.
Hindi man clear. Ano yun mo?
Please proceed to the window. Ano yun mo? <laughs> Ara ang mix-mix. Ah.
Namundo ko sa mix-mix pa eh.
Oh. Spaghetti or burger.
Kaya naman sila. Tawag sini ng burger stick.
Oo, may burger stick with rice. Di ma-rice ka. Ano lang kuya? Tuna pie with ano dad? With french fries.
Ano hindi dira na na nagkaon?
Ha, Jollibee na. Dito na natin slot.
Ano siya mo? Balan lang.
Balay na lang.
Ano yun mo?
Tuna with
Sir, good morning.
Hello?
fries.
Yes, sir.
Tuna with fries. Tuna.
Tuna with fries.
Ang may mix, ang mix, ano bala? Mix and match mo.
Ah, tuna mix, no?
Ah,
Ano lang ako? Ah, burger stick.
burgers.
Kag ano, sir?
Ano ka rin drinks?
Coke float.
Coke float, sir, available.
Ah, Coke float.
Bali, burger steak, sir, no? Kag Coke float, tuna kag fries.
Ah, and then,
Pwede na.
nakasubscribe ka. Magbabayad tayo.
Hello?
Magbabayad tayo.
Nga Food Panda.
Hindi. Oh, gusto mo na eh.
Lang, sir.
Lahat?
Oo, one fifty.
Nakasubscribe ka? Wala na. Ah, wala kang one hundred.
Subscribe. Costa Mix Vlog.
Alright, two hundred, sir. Ah.
Oh. Subscribe ka ga para may ano ka. May one hundred ka.
Oh, one fifty lang. Mix and match.
fifty lang po, sir, ang claim.
Hindi ka nakasubscribe, no? Sa YouTube channel ko. Ay. Sa susunod, mag, ano ka? Subscribe ka para may one hundred ka. Promise. Promise. Para pag drive-thru ko, uli, meron ka na. Acosta Mix Vlog. Promise ha. Babalik ako bukas.
Ah!
Salamat.
Sure.
Ayun, si Guard. Buyunan na si Guard. Buyunan si Guard. Walang magawa.
seventy-five pesos.
Eh, ayan, ano yan ate? Oh, naubos si ate.
Bingguhan.
Patinding gimmick natin.
Tayo na two A M
Hmm.
marker. Ganda. two fifty lang, no?
one fifty.
Ah, one fifty. Kaya na sa una, forty-eight. sixty.
Ang ibang pa. Kapadudin ko yung tao niyo. Bidugay ko lang mabuto.
Okay, malamay.
Hmm?
Oo, gamay. Dugay ka maubos.
Ah, ano, ano? Um, McDo, kaso ninety-nine.
Ano?
Um, hamburger kag cheeseburger, french fries nga large, kag drinks, ninety-nine.
Sol.
Ubos agad. Mm.
Yeah. Butang ko. Kusilo lagi na kami.
Tapos na.
Ha? Kusilo na namin. Ang tag mo ginatawag na luto.
Float mo.
Luto ni.
Mm-mm.
Hindi na bilang french fries lang. Gabing na.
Damo ka food pandan.
Ah.
Nakulang na food pandan.
Hindi mo nila trabaho gabi. Hindi na gagawa na gabi no. Kaya mga gawin mo.
Ano ba yung mga call center, ha?
Hindi ba na na ba balay balay. Ang wala ko lang kami mga ang okay ko lang. Ang ina na. Lang ano na yung mga order. Ang order lang yung nadala ko dyan na ang may pearl up.
Ano? Ko ano? Bati?
Ang dami nila. Hmm, dami nila order. Saan sila yung magal eh.
Hmm. Wala daw mga pila sa ba?
Ang tayo mag-birthday sa ako gabi.
Sabi mo?
Hmm. Magpatuloy na sa mga kami na. Pwede bilang lang na.
ninety-nine? one twenty?
Hmm. Yung damo na bike, damo na motor.
Ubos na. Bye.
Thank you for watching, guys. Love you all.